Welcome to Santo Niño De Puncan Church, dito pa rin sa Carranglan, Nueva Ecija. Tawag rin ito Pilgrims of Hope. Ito ang logo. sixteen sixty-eight. So ito yung isa sa mga pinakamatandang Santo Niño dito sa Pilipinas. Sobrang ganda at sobrang linis ng kanilang simbahan dito. sixteen sixty-eight po.
eighty-eight?
Oh.
sixty, ganun, matagal na.
Tignan mo, ma'am, naka-forward yung paa niya.
We're so lucky to witness one of the oldest
Ito kaya yung malikot na Santo Niño, yung sinasabi nilang naglalaro?
Ikikwento po ni Father mamaya.
Santo Niño, no, sa Pilipinas.
Hindi ako sigurado sa exact year, pero yan po yung talagang nakita nila sa ilog.
Oo.
Sir, anong year na nga po uli?
Ah, sixteen sixty-eight.
sixteen sixty-eight, tama.
sixteen sixty-eight nung naku, nalambat siya ng mangingisda sa sapa.
Nalambat doon sa ilog.
Actually po, pag may mga pilgrim na nagpupunta dito, ah, pinapasyal po sila ni Father dun sa sapang pinagkuhanan niya.
Oo. Wow. Nalambat siya.
Apo, nalambat ng mangingisda.
Napansin ko nga agad. Ako nga, kinilabutan nga din eh.
Kinikilabutan ako talaga.
Ma'am, sir, bakit daw naka-forward na?
Apo, ganyan.
Naka-forward ang isang paa niya, hindi ba siya?
Ay, opo, ganyan po talaga. Actually, may kakambal siya sa Cavite. Parehas na parehas ang itsura. Pinagkaiba lang nila yung mata.
Naka-forward yung isang paa. Pangalawang pinakamatandang Santo Niño sa buong Pilipinas na natatagpuan sa sapa dito sa Carranglan. Nakakilabot at nakakamangha makita ang Santo Niño De Puncan dito sa Pilgrims of Hope dito pa rin sa Carranglan, Nueva Ecija. Di makukompleto ang pagbisita mo dito sa Carranglan kung di ka gagawi dito sa kanilang simbahan na mula pa noong sixteen sixty-eight.
So yung original na napicturan namin, di ba, ano na rin yun? Ito na yun. Ito na yun. Hindi talaga yung ito na yun.
Sa dagat siya. Sabi ng father, baka daw.
Ang Pantabangan, Puncan at Carranglan ay mga parish and pilgrim churches. Last year lang din declare na pilgrim church ang Pantabangan. Unang naitatag, na-declare na pilgrim church ang San Nicolas. So ito po, bukod sa pagiging parokya pilgrim church, uh, Spanish time, ang Puncan ay tinatawag na Cabecera o Pueblo, bayan. Okay po. So ang mga bayan dito sa Northern Nueva Ecija, ang kinikilalang bayan, no kinikilala ng mga Agustinian and Franciscan who found San Jose, itong Puncan, Carranglan, Pantabangan. And then may dalawa sa medyo malayo-layo, kaya mas malapit sa Pantabangan, yung bayan ng Santor at Bongabon.
Ay, sa
Katulad ng Santor, yung pagiging bayan ng Santor, pagiging bayan ng Puncan nawala.
Santor.
Okay? Wala kami matrace, wala data kung bakit. At nawala rin ang pagiging parish, pagiging parokya. Kaya noong twenty-nine, uh, twenty twenty-one, five hundred years of Christianity, isa sa mga gifts na natanggap ng community namin from being formerly uh, only a chapel under San Nicolas, from twenty oh six hanggang twenty seventeen, naging quasi-parish ito. Okay po, pag sinabing quasi-parish, hindi pa siya full-fledged na parish. Okay, candidate for being a parish. Ayan po. Kaya noong twenty twenty-one, naging parish. March nineteen. April seven, naging Pilgrim Church.
five hundred years of Christianity, may five hundred churches in the Philippines, pinili ni Pope Francis, of course, upon the recommendation of the Philippine Church, para gawing Pilgrim Church.
Hmm.
And you are lucky enough, marami dito, Luzon, Visayas, Mindanao, para i-declare na Pilgrim Church.
Galing na.
From then on, nag-effort kami na maging Diocesan Shrine. So, in the diocese, maliban sa Cabanatuan, maraming shrine. Dito, meron na tayong dalawang shrine. Holy Face of Jesus ng Picwan, uh, San Jeronimo Balo, and this is the third one.
Ng Pikon.
Candidate pa lang sa pagiging shrine.
Hmm, candidate pala for ano.
Ang pinaghuhugutan, pinagbabatayan, pinag mamalaki pinagayabang namin, pinakikiusap namin, yung batayan ng pagiging shrine, yung pagiging makasaysayan.
Mm.
Okay po? Marami po kasi requirements para maging shrine. Okay po, mga miracles, devotees, pero kami sa pinanindigan namin, bukod sa mga devotees, ay ang pagiging makasaysayan. Amen. At iba siya sa ibang shrine. Nampicuan, Holy Face of Jesus. Sa Baloc, isang saint. Sa Puncan, the, the Child Jesus. Okay? So sabi ng iba, no need of miracles, no, na intercession ng mga saints si Jesus mismo.
Hmm.
Mismo, dahil si Jesus pumunta rito as early as sixteen hundreds, no, sa pamamagitan ng mga Agustinians.
Agustinians.
Okay po, ang kauna-unahang pari, nasa record po yan, Father Jose Gracia, O S A, Order of Saint Augustine. So, sixteen hundred siya.
Tagal na.
So, nag-mission. Kaya kapag ang pinagbatayan ay Christianity, four hundred twenty-five years lang yung Puncan. Amen? Yan. Pero, record na ng pari.
Ay!
Okay?
Eh.
Okay. At sixteen oh nine, may pumalit sa Agustinians, Franciscans.
Lobat na ni Kuya G. Lobat na cellphone, lobat na ni Kuya G.
Pero papalit-palit hanggang sa officially established ang papel ng mga ang mission ng Agustinians hanggang seventeen fifty-nine.
Lobat ka. Tagal na pala.
So seventeen fifty-nine, officially nag-take over ang mga Franciscans. So yung sinasabi ko kay Sir Paloma na may decree mula sa hari ng Espanya na dineclare ang Puncan na mapapasailalim ng pagmimisyon ng mga Franciscans.
Mm. Mm.
September one, seventeen fifty-nine.
Katagal na.
Nagkataon po, September one, twenty nineteen, tinalaga kong pari dito.
Wow.
Hindi ko alam no, na September one pala, seventeen fifty-nine, significant uh, event sa Puncan.
So September one din, kaya ng twenty nineteen, naging pari ako dito.
Hmm.
It so happened, Franciscan ako turnover.
Oo nga.
Eh, may mga bumati sa akin.
Hmm.
Alam mo ba, Father Ernie, noong September one, seventeen fifty-nine, itinurn over sa Franciscan sa Puncan.
Historical pala yun.
Ngayon, at that time, uh, eh, install ako. Oh, talaga ako. I was so happy at that time. Okay? So, ilan lang yan sa mga sabihin natin datos, no, na nakasulat. At si Santo Niño ay uh, sinasabi three hundred fifty-seven years old, sixteen sixty-eight, nalambat siya dyan sa may tulay. Sabi nga natin sa ibang ano, no, vloggers, if you have time, visit the bridge.
Ilang henerasyon na.
Spanish time, kaya nandiyan pa rin ang tulay nila. Diyan sa nalambat. At ibinigay sa mga pare. So, ayan po, ayan po, iniluklok siya dito. At nung pumunta ang uh, replika ng Santo Niño de Cebu dito last year, yung paring Agustinian na in charge sa Basilica ng Santo Niño de Cebu, kinonsult namin. Uh, meron po bang ibang lugar na nag-claim na ganito kasi nakatanda o panglima, pang-apat silang Santo Niño sa, sa Philippines?
Oo, sa Cebu.
Kasi kiniklaim namin panglima kami. Kasi ang una Cebu, ikalawa, Tondo, ikatlo ang uh, Arevalo, Iloilo, ikaapat ang Ternate, Cavite, ikalima ito.
Cebu.
No? Sabi niya, Father, so far wala po. No? Kasi kako, uh, ipinost namin sa social media para makiramdam niya, ay hindi kami ang panglima, hindi kayo. Wala akong uh, nagre-react, walang uh, nagko-contest. Okay? Kasi isa sa mga, may dalawang Santo Niño rin na hindi pa established, no, kung ilang taon, hindi pa namin narinig yung Pandacan at I think Santa Maria, Bulacan.
Ay, oo, meron din doon.
Sa Bulacan may Old Santo Niño.
May, mm,
Okay po? So, nevertheless, uh, at least, no, uh, yung antiquity pinag-uusapan, ang pagiging makasaysayan, so isa yan sa i-establish namin talaga bago gumawa ng uh, coffee table book o suitable program. So, kailangan kasi maging factual tayo, no? Kaya, although meron kami ibang mga datos, so talaga may bata yan, nakarecord talaga. Uh, when I was the parish priest of San Nicolas, kaya doon natin na-discover yung uh, Tawag yan sa Nicolas na uh, seventeen sixty-five, di ba, no? Kaya nag two hundred sixty tayo ngayon. Nung umalis ako sa Nicolas, two hundred forty. Yung two hundred forty celebration ng Saint Nicholas, batay sa na-discover namin na record sa San Agustin Church sa Intramuros. Mga Spanish text, no?
Intramuros naman.
Mga libro, doon namin hinugot. From then on, dineclare namin two forty, eight hundred. two forty at eight hundred. Kasi noong twenty oh five, two hundred forty years ang San Nicolas, eight hundred years ng kamatayan ni San Nicolas.
Hmm.
Okay, noong twenty, uh, oh five. Okay? So, uh, si Santo Niño, dinarayo, at uh, isang batayan ng devotion, hindi tayo nababakante sa logbook ng mga visitors. Kahit na ilan sila, no? At least medyo magalaw. At itong mga nakaraan, kapag Holy Week at iba pang ika ay uh, mahalagang season sa church, yung mga dumadalo sa iba't ibang pilgrim churches, nasasama sa Santo Niño. Okay, laging package siya. No? Kasi sa Nicolas, Santo Niño, Santo Niño, San Nicolas.
Mm.
Kung minsan naman, Santo Niño lang, kasi malayo na. Kapos sila sa oras, hindi na nakakarating sa Nicolas.
Mm.
Bagamat nakaplano sila sa itinerary nila, no? And we are very thankful sa kanilang presence dito. Uh, nakadalawang logbook na nga kami eh.
Mm.
Okay po. And then, nung nagsimula kami, okay, so sabi ko, yung mga dumadalo, mag-log in na rin. Kaya taga dito na sa paligid. Ayan po, naidagdag sila dyan. Okay? Yung logbook, isa sa mga requirements sa pagiging shrine.
Mm.
Pagiging shrine. So, logbook, logbook lang muna. Hindi ba yung official na logbook talaga, no? Ayan po. At uh, itong uh, Santo Niño, naikot na namin sa iba't ibang institutions, barangay. May replica na kami kasi iniikot yung replica sa iba't ibang bayan. And then, two weeks ago, ang Gapan nag-invite sa amin, dalhin Santo Niño sa Gapan para ma-meet ang anak at ang nanay Divina Pastora.
Ay, parang nabalita nga yun.
Ang seat of Christianity in Nueva Ecija is in Gapan, sa South, sa North, Puncan. So, sabi ko, it's a good idea, no? Dadalhin namin Santo Niño. Since wala pa yung replica, baka itong original ang dalhin namin. Okay po? So, yung replica kasi pinabalik ko naman. Hello, Vice! Welcome po ulit.
Diba?
No? <laughs> Isa sa mga song ginasimulan bago nag-Divino. So, uh, ayun po. Kaya uh, while waiting for the replica, ipupush namin yung plan na mag-iikot sa iba't ibang bayan as far as Japan. Dahil sa invitation. Okay? So makikilala, sa Santo Niño kilala. Pero pag sinabi Santo Niño de Puncan, may ibang kwento sa Santo Niño de Tondo. I'm from Tondo, Manila. Laki ako ng Tondo, buwan kami sa Tondo, kwento ko sa Tondo, Santo Niño.
Mm. Mm.
So, may ibang kwento ang Ternate Cavite, ang Arevalo, ang Cebu, lalo na.
Tsaka Bulacan.
Okay, Bulacan, no?
<laughs> Mm.
Uh, Pandacan, ayan.
Mm.
Ngayon, uh, ito pong uh, pag-iikot ni Santo Niño, hindi lang si Santo Niño ang maipopromote namin, kundi ang Puncan Carranglan.
Mm.
Kapag inikot ng iba't ibang bayan, ipakikilala namin ang Puncan, ang Carranglan, bayan ng Carranglan.
Yes.
Amen? Marami naghihintay.
Yes.
Hinihintay ko yung replica. So, ang gumagawa ng replica ay ang uh, yung kinikilala expert sa paggawa ng replica ng mga image sa Philippines. He's from Bataan, Ian Vicente.
Mm. Mm.
Okay? Ayan. At ito pong uh, sa Santo Niño, sinasabi milagroso. Okay po, may mga nagbibigay ng account, nagdi-devotion sa kanya dahil may mga matagal na hindi nagkakaanak. Marami ko nagsabi no, na dahil sa pagdarasal nila kay Jesus na bata, kay si Jesus ang tinatawag ko po. At uh, iba pang mga luma na nandito ay, by the way, yung, yung old structure, eighteen oh one structure, nasira noong July sixteenth, nineteen ninety earthquake.
Ay, nineteen ninety na earthquake.
Okay? Nandito sa ilalim. Bakit nandito sa ilalim? Kasi po, nung nag-iba, para saan kinain, bakit kinain? Kasi marami pala ng treasure hunting sa ilalim noon. Mga panahon, wala nang paring pumupunta rito.
Mm.
May mga nagsamantala. Okay?
Kaya pala.
So, kaya nandito yung old church at ang natira na lang ng mga ruin, uh, yung mga old structures, yung poste, bakod, at yung nahukay namin dito.
Oh, sa labas.
Okay. Ayan na lang. At uh, ang tanong ng uh, iba, ito ba yung original na image?
Oh.
Kasi nag-iba yung simbahan.
Oo nga.
Mabuti na lang kung confidential, nung nag-iba ang simbahan, wala dito yung image. Dahil hindi regular ang pare, yung image, kasi dilapidated lang yung church, yung eighteen oh one church, dilapidated. So, sinisecure ng mga Family. Sila ang nagtatago. Kaya naligtas siya sa pagkasira.
Buti na ligtas.
Yung Santo Niño de Panglaga, nung nasunog yung church, nasunog yung antik na Santo Niño. Okay? Ayan po. So, meron din tayo isang antik dyan, napakasaysayan din, pinakamatanda, seventeen ninety-four, sumunod eighteen oh nine, yung isa walang tatak. Yung mga marites, sabi nila, ayan pa yung ginagawa, pinalitan nila. Walang ebidensya, no?
Walang ebidensya.
<laughs> Makapag-chismis na.
<laughs>
Okay? So, uh, ayan po. At uh, itong structure na ito, medyo hawig sa eighteen oh one structure. Nung ang pari sa San Nicolas, si Father Cesar Vergara, sinimulan niyang ipagawa ito. Ang napagawa niyang poste at yung pinaka, ano lang tawag niya? Skeleton, no? Skeleton. So, naiwan yung ilang taon gano'n lang. And then, in twenty oh five, yung community nag-effort. So, pinagawa ito. Pero, hindi naka-bricks. twenty twenty-two lang ginawang bricks. Amen? Ayan. So, unti-unti, we are trying our best na maibalik yung pagiging luma. So, kahapon, may architect na dumating, may nag-sponsor niya ng ramp, kasi titibagin ito, yung wall. Bakit? Kasi kapag piyesta, ito ang misa namin dito pag piyesta since last year, uh, two years ago, dito na ang misa dito sa lagi ng tao. Dire-diretso ang pilgrims, dumadaan sila ng touch. So para hindi sila mapahinto, kasi pag misa, hinto sila. So, naisip namin magpagawa ng uh, ramp, punta na titibagin yan, kahit na dire-diretso ang misa, dire-diretso yung tao. People come and go kapag fiesta. Early in the morning hanggang evening ang dami nila. Okay? So, may uh, hanggang sa labas ang mga tao. Kaya sabi namin, pag may fund, ipa-extend din yan. Sayang, no, hindi man na ma-maximize yung gilid, no?
Tumapag.
Nababagsakan na nila. Kapag may fund, i-extend na paunti-unti. Okay, paunti-unti. And then, sabi ng isang nag-sponsor pa rin, pag nakaya ng budget ko, ipapag-brace na natin lahat yan. Amen? Yung structure, mahalaga rin, di ba?
Amen.
Para makatulong sa pagre-recall ng past. Amen? So, faith experience. Marirecall ang makasaysayan Christianity sa Carranglan na ibinula sa Puncan. Amen?
Pagpuncan, pumunta ng Pantabangan, and then Pantabangan, Carranglan. So, faith experience. So, ito po yung isang, sabi ko nga, parokya ng bayan, pero nung nawala ang pagiging parokya niya, naging chapel din ito ng Pantabangan bago naging chapel ng Carranglan, ang Puncan.
Dito pala. Mm.
Okay, naging Rigolon, no?
Mm.
Ayan po. So, may kanya-kanya kaming kasaysayan. Sa Puncan at Carranglan San Nicolas, isa sa mga wala kami ay pumasok ang mga Dominicans. Augustinians, Dominicans, Franciscans.
Franciscans.
Sa Puncan, walang record ng Dominicans, Augustinians and Franciscans lang. Okay po? So mga tinatawag natin ng mga fry, fry, mga fry. Okay? Kaya sa harap ng simbahan, in gratitude sa mga misyonero Augustinians and Franciscans, inilagay namin ang image ni Saint Augustine and Saint Francis of Assisi. Amen? Mga dakilang santo. Okay po? At uh, ang kalembang namin, hindi kami pwede mag-electronic kalembang o ito mga modern type of kalembang kasi una sila wala kami budget.
Yung talagang luma.
Pero dahil ang kalembang namin iba sa kalembang ng ibang simbahan. Kapag ang namatay ay bata, iba ang tunog. Kapag ang namatay ay adult na lalaki, iba ang tunog ng kalembang. Kapag ang namatay ay adult na babae, iba ang tunog. Kapag magmimisa, iba ang tunog. May kanya-kanyang timplahe yan. So, hindi kami pwede mag-adapt ng mga electronic na ano. Kasi part ng kalem, tunog ng kalembang, part ng tradition yan eh. Isinalin-salin. Amen? Ayan. Ang problem na namin from time to time, napuputol yung tali.
Napuputol nga lang.
Kaya isang project namin, dalhin na yung tali dito, magpapalagay ng hagdanan, merong tutugtungan ng magkakalembang. Hindi na tumatama sa mga. Nilagyan na namin ng P V C para smooth. Yung pinagdadala na, putol pa rin.
Putol pa rin.
Ayan. Ay mahirap na magtawag ng aakyat sa taas at takot na dami takot, no? Ayan po. So, unti-unti sa abot ng mga kaya ng community, may mga improvement sa.